Ilagay ang kape sa iyong toilet at kinabukasan hindi ka maniniwala sa resulta. Kung naisip mo na ang kape ay pang-inumin lamang, mali ka. Marami itong gamit kaysa sa iniisip mo at ipapakita ko ito sa iyo sa video. Bago sabihin ang dahilan ng paglalagay ng kape sa toilet bowl, ipapakita ko ang iba pang gamit ng kape. Sa unang tip, kakailanganin natin ilang bakuran ng kape at piraso ng tuwalya ng papel. Ang kailangan lang ay maglagay ng kape sa papel. Tapos roll lang, tulad ng ginagawa ko, hanggang maging ganito. Dahil dito, magkakaroon ka ng isang repellent laban sa mga insekto, lalong-lalo na ang mga lamok. Hindi mo na kailangan itong sunugin, pababahain lang natin. At ang usok ng kape na ito ay magpapaalis ng lahat ng insekto sa iyong bahay. Sa pangalawang tip, maglagay lamang ng kaunting kape sa lalagyan. At pagkatapos ay ilalagay sa ref. Gamit ito, maaalis ang masamang amoy sa loob ng refrigerator mo. Ang tip na ito ay kilala ngunit hindi masakit na maalala. Magdagdag ng 2 tablespoons ng coffee grounds sa lalagyan at saka takpan ng alak. Paghaluin ng mabuti at hayaan ang timpla na ito ubusin ng 30 minuto. Kapag lumipas ang oras, i-strain lang ang laman, ilipat ang likido sa isang spray bottle. Sa pamamagitan nito, magkakaroon ka ng malakas na likido repellent, lalo na para sa mga maliliit na langgam na pilit na lumilitaw sa kusina namin. Spray lang sa lababo o kung saan man sila lumilitaw. At di magtatagal, mawawala na sila sa bahay mo. Oras na para ipakita sa'yo para saan ang paglagay sa toilet bowl. Para dito, magdagdag ng coffee grounds sa lalagyan. Magdagdag din ng isang kutsara ng baking soda at tapusin sa isang kutsara ng suka. Ihalo lang ng mabuti hanggang maging isang paste. Kapag ganito na, ilagay ang timpla sa toilet mo. Iwanan ito ng 50 na minuto. Scrub gamit ang brush. Ang caffeine at acids sa coffee grounds may antibacterials at antivirals. Ang acidity ng kape naglilinis ng stained surfaces, lalo na yung yellow stains. Ang sangkap kombinasyon, neutralisa rin ang masasamang amoy. Ang banyo'y amoy sariwa. Subukan mo. Siguradong magugustuhan mo ang resulta. Yun na nga, sana nagustuhan nyo. Sabi mo sa akin kung ano yung pinakagusto mo at hindi mo alam na coffee grounds trick. Yakap! Hanggang sa susunod na video.